Yes, sino itong dating hunk actor na kilala noon sa kanyang machong forma at killer abs? Pero ngayon ay tila napapanis na ang kanyang career. Ayon sa ating friend, inalok daw niya ang kanyang services sa isang kilalang gay showbiz reporter kapalit ng halagang 20K lang.
Oh!
Ang chika BFF ha, desperado raw si Kuya dahil wala na siyang offers sa pelikula o serye at kailangan niya ng panggastos.
Oh! Oh! Oh!
Pero wait, may twist! Imbes na mapasakamay ang datong, deadma at big no raw ang sagot ng reporter. Bakit? Eto, BFF.
Oh, bakit?
Eh kasi naman, hindi na siya fresh. Hindi na gaya ng dati. Os from hot tea to pwede na lang sa Tobac Fix. Ganun daw ang peg ngayon ng ating BL boy.
So, hindi kumagat si reporter dahil sa tingin niya ngayon kay ano, kay actor, hindi na siya yummy, nakatulad ng na dati.
Yes. Yes, hindi na siya fresh. Pero alam mo nung kabataan niya ni Hank Akra, kahit pa paano sumikat din naman dahil mahusay din umarte.
Oh.
Talagang ang gwapo, maraming bading girls na nagpapantasya sa kanya.
Clue daw, sabi ni ano, Rachel Lucas.
Pero Clo, nagbida. Hi, Rachel Lucas, Rachel Jeslo, Oginar Vice President.
Oh. Oh.
Itong hunk actor na ito, mga naging, nagbida na rin sa pelikula, nagbida na rin sa mga serye, marami na rin nagawa, may mga commercials na rin.
Mm. Oo. Sandali.
Pero nung kabataan niya talaga, freshness, kilala mo, baka malay mo, ang inoffer mo, 40K, di ba?
Kilalang kilala ko ba ito? <laughs>
<laughs> Tinanggap niya yung offer mo, charas!
Grabe ka! Grabe ka naman. Oh, oh, tsaka hindi naman, oh.
Hindi ka naman ganun, di ba? Hindi ka naman bumibili ng kaligayahan, di ba?
Diyos ko, ikaw talaga lagi mo ko tinuturo, ah.
Wala kang ganyan. Pero yan, ito nga, syempre, di ba, parang nasaktan siya para sa kanyang sarili.
<laughs> Oh.
Bakit tinanggihan ako nitong reporter na to? Di ba? 20K na nga lang, but still, ang 20K is 20K. Marami nang mabibili ng si gay reporter, di ba?
Oh, tanungin natin ang ating mga viewers para mag-comment sino itong blind item na ito.
Yep.
Another clue pa?
Yes, another clue.
<laughs> Oh.
Busy-busy siya ngayon. Wala, gaya ng sabi ko, wala siya kasing pinagkakaabalahan.
Ano? Oo, hindi siya busy.
Wala siyang television, wala siyang ano.
Oo.
<laughs> Ay, nawala tuloy ako. Nawala. Teka lang. Kasi binabasa.
Ay, ay.
Yung pwede rin siya, yung report.
<laughs> Hindi namin mabasa kasi sa malayo.
Charas! Ayun, yun, nakita ko, nabasa ko.
Oh. <laughs>
Etong reporter, hindi itong reporter naman ito, yayamanin na ngayon, maraming trabaho, di ba?
Ay, at saka ang kinis ngayon ng reporter na ito.
Oo. Pero siya kaya yung inopera nung hunk actor.
Oo.
Diyos ko, pero kung inopera niya yung pwesto, tatanggapin niya yan. Charas! Di ba? Knowing him.
Di ba? Yung reporter na yan, siyempre, maano yan, ma-area factor, charas.
Oh. Sandali, itong reporter na to parang nagbago na rin, no?
Ay! Oo. Ewan ko kung friendship yan ni DJ T ng ating kaibigan.
Oo, di ba? Oh. <laughs> Oh, friendship kaya ni DJ Tin yun?
Pero friendship kaya niya, friendship kayo?
Oh, talaga, bongga.
Ayan. Pero yun nga, medyo nagbago na, di ba? Sabi, may mga nagsasabi, di ba?
Nagbago na, oo, correct.
The head is over the top, di ba?
O bakit ganun, di ba? Kailangan ba talaga kapag sumikat ka, inilalagay mo yung kasikatan sa ulo?
Sa utak.
Oo, dapat hindi, no?
Oo.
Dapat lagi kang nakaapak sa lupa, kagaya ng idol ko na si Miss Nora Aunor.
Dapat your... <laughs> Maipasok talaga, di ba? Hi, Ate Guy. Oh, yes.
Mm. Yeah.
Anyways, wala-wala na po kayo mga classmates kung sino po ang tinutukoy namin hunk actor na ibinebenta ng kanyang sarili sa halagang 20K sa isang gay reporter, pero hindi pa rin siya pinatos dahil hindi na raw siya yummy.
Mm-mm.
Unlike ng kanyang kabataan. Kung doon ko nagkakamali, magpe-50 na yata tong hunk actor.
Ay, hindi. Oh, kaya,
Eh, ba't ako magpe-50 na ako?
oo. Press ka pa rin.
Pwestes pa rin.
Ang ganda-ganda mo pa.
Ikaw din, magpe-50 ka pa rin, di ba?
Mm.
Pwestes, ang ganda-ganda mo pa. Lalo si DJ Tin, di ba? Ang dami nagkukumawag ng mga lalaki, pero dead ma lang siya.
Correct. Oo.
Sabi niya, wholesome ako, sabi ni Friendship, di ba?
Yes.
So, wholesome siya, kaya manonood siya ng play niya na 8,000 piso, di ba?
Hello, Clyde and Miss Anne. Hello.
Yes, misa ng ating EP at si Direk.
Mm-mm. <laughs> Oo.
Ay, hindi na direct-direct yan. Medyo tumaas-taas, di ba?
Si Direk Clyde, no?
Kaya manood ka ng 8,000 piso, panoorin niyo po kasama si Friendship dyan, di ba, sa Sabado.
Oo. Yes, bukas po ang Sabado, 8,000 piso, 5:30 at saka 8 p.m.
Yes.
dyan po sa Teatrino, Green Hills Park po ako ng stage.
Yes, napakahusay po dyan ni Rodel. In fairness, napanood ko yung play niyan. Maganda po, magugustuhan ninyo.
Yeah.